Inassist na po tayo ni sir.
Mouse, tas keyboard or headset po. Pipili po ng isa, 28 pesos.
28 pesos lang. Kaya po at kami po ng papa ay nandito na po sa palengke. Marami po yatang kunin ko na po, mayroon pamain po. Kunin ko na daw po yung pamain. Maaga po ngayon ang paggawa ng pamain. Wala pa pong mga paninda ang mga tiyo. Mukhang kakarating lang din po nila. Wala pa pong nakalagay na paninda. Maaga po. Andun na po ang papa at bumibili po ng karneng kalabaw. Panglano. Pang beef steak po ata. Inilagay ko na po muna sa motor yung mga pagkain po ng mga alimango. Ilang kilo po ba yung binili ninyo?
Tatlo kalahati.
Tatlo po.
Tatlo kalahati.
Tatlo kalahati. Dami-dami.
Ito, dito ka lang.
Ako na po, ako magbibili.
Ako na may bibili.
Dana na lang na po ito.
Ha?
Dana na lang po.
Hindi. Dali mo na. Dito mo na.
Ayan po. Papa po ay bibili rin po ng mga rekado. Para dito po yata sa karne ng kalabaw.
Oo nga. Hindi. May bayo ka na rin ba? O, ilagay na kalima ko ito. Ano ito? Ano? Magkano isa? Isa lang. Kasi 4 na kilo doon.
Dito po nagbibinta ang mga papa ng mga alimango.
Total. Ilagay ng manok, hanay.
Bumili rin. Kasi palapag na lang po. Ayan, bumili ang papa ng bayong. Bibili rin po ng suma ng papa.
Bili.
At yan po yata ay dadalhin sa Manila.
Ano po ito?
Mara dito po mga marami din bili ang mga pampasalubong po.
Oh. Dadalhin ko sa Maynila. Kaya linggo pa ibibigay. Abot pa yun. Ito ko doon ako dati sa Balubong. Kasya diyan.
At okay lang po maipit yung karne.
Tama ka na, doon na. Oo.
Ano kaya ito bumili?
At ang papa po ay bumili na rin po ng mga sibuyas, bawang at luya.
Okay na yan.
Para kumpletos ricados na po. Oo, oh, meron ng araw. Ako rin po ay nandito na sa bahay. Yan po ang aming pinamili ng papa. Ang papa po ay nandun pa sa bayan. Bumili pa po siya ng patuka ng manok. Ako po ay nauna na umuwi. Tao po! Tao po, bata! At ngayon po ay ako'y papunta po ng bayan. At akin po itong ipapakarwas si River. Gawa po ng kami po ay babiyahe na po ng Maynila po mamayang madaling araw. Kaya ito po ay aking papagusilinahan ko na rin po at ipapahanginan yung gulong. Ako po muna ay dumaan po dito sa bilihan po ng gatas ni Teo. Ayan ho. Ako po ay bumili na muna para di na po ako babalik dito mamaya. Ako po muna ay magpapagasolina. At papahangin ako po yung gulong ni River. Pagkatapos po nun ay ako po ay magpapakarwash. Diretso uwi na po. Para di na po gana maputikan si River. Ayan ho. Ayan po si Kuya po yung mag-assist sa akin daw po na magpapahangin ng gulong. Bali dito naman po ay gamit na gamit po yung Petron card ng pagpapagasolina, pampa-diesel. Bawat po pa-diesel namin ay nadadagdagan po ng points itong Petron Value Card. At pag yung points na po yun yata ay pwede rin pong pag naipon ay pwede din po yata ay panggasolina. Kaya dito po kami nagpapagasolina sa Petron. Ayan po, tapos na po yata. Po, at dito po pala ay na-detect po kung ilang PSI na. Kaya i-assist na lang daw po tayo ni sir.
Tara, sir, 35.
35 po sa harap, 36 sa likod. In-assist na po tayo ni sir. Kaya, pwede po palang i-set lang. Tapos yun na po yung ang mismong hangin na kanyang ikakarga. Ito po sa likod niya, boss.
May baboy na.
Pa, oh.
Okay na po. Ayan. Natanggal na ho.
Para saan po ito, sir? 35 po ano?
Oo, 35 po. Ah, ayan po. Tutulungan ko na po si Kuya magtanggal ng itong ano. Naging 34 na rin po dito sa kanyang ano, monitoring. Si Kuya na lang po yung mga naglagay ng hangin. Bibigyan po natin si Kuya ng kanyang pangmerienda. Ayan po. At bigla na lang po siyang umalis. <laughs> Akala ko inaayos niya po yung gulong, wala na po pala siya. Ayan po, at napahanginan ko na po yung gulong ni River. Ito po yung kanyang monitoring ay di po gaano parang ba ano, di po siya pantay-pantay dito sa monitoring. Pero pagka naman po ay umaandar po ay nadagdagdagan po yung mga ganyan niya, PSI. Pero okay na po yan. Isa lang naman po ang diferensya sa taas. Pati sa baba po. Yung sa kaliwa, isa lang po ang diferensya. Ipapakarwash ko na rin po si River dito. At babiyahe po ng mahaba-haba si River bukas ng madaling araw. Bali, 200 pesos po ang pagpapakarwash dito. Ako po sana ang magkakarwash, kaso po ay marami po akong gagawin. Kami po ay magagahol ni Milot sa pag-iimpake po ng mga damit. At kami po ay namiwas pa kanina doon sa fish pond para meron po kami mabaon na isda sa Maynila.
Bravo!
Meron pa po ditong na nililinis na isang kotse. Baka susunod pa po dyan si River.
Alala mo.
Inuumpisa na po ni Kuya na linisin si River. Wow. Pogi na naman po si River. Todo punas po si Kuya. At marami pong mga tumigas, parang mga tumigas na putik si River. Mabilis rin po natuyo kaagad dahil po mainit. Ang bango. Ito rin po ay meron pinapalinis na motor. Malaki po yung motor. Tangkad. Oh, kintab ni River. Hanggang likod po yung hanggang gilid, makintab. Ayan po, at tapos na po nakarwas si River. Oh, ito yung napunasan na rin po, bagong bago. <laughs> At ito po yung loob. Mabango. Maganda.
24 hours later.
Ayan po, at ngayon po ay nandito na po kami sa Maynila. Kararating lang din po namin kanina, umaga. Ayan po. At ang mga mama po ay nagpapahinga lang po dahil hindi po gaano nakatulog sa biyahe. At ako rin po pala ay magpapadala sa Victory Liner. Ayan po. At ang papa rin po dito ay nakatambay sa labas. Ano po ba kaya yung papadala ng mama? Mga suka po yun?
Wala. Iubod.
Ay, ubod po. Ubod po ng ano, niyog. Kaya po ang papa at
Papara mo na.
kukunin ko po muna yung papadala. Ayan po, at ito po yung aking ipapadala. Ayan po ay aking bubuhatin na lang at malapit naman na po. Ubod. Ubod ng niyog.
Dito na po ako sa Victory Liner. Kung saan po dati ako nagtatrabaho. Ticket seller. Kaya po, doon po yung kami aming booth. Sa loob po. <laughs> Nakakamiss din. Dito muna po natin. Dito muna po tayo sa checker. Kaya po, at akin na pong nabayaran yung ipapadala po doon sa subscriber. Dito lang po yan sa drop and go. Bali bukas pa po ang dating. Mamaya po sana ng gabi kaso wala naman pong biyaheng papuntang Dagupan dito sa Sampaloc Terminal. Ang mga biyahe lang po dito ay papuntang mga Isabela, Zambales. Ayan po, at dinikit na po ni Kuya yung sticker. Okay na po. Pipicturean ko lang po. Thank you po. Ano kaya yung pinipilahan nila doon? Haba ng pila. PC worth, we made it worth. Ah, parang bilihan ng mga PC. Siguro. Ba't kaya nila pinipilahan? Siguro yung mga mura. Akala ko pila po sila doon sa dental clinic. Yung pala sa bilihan ng mga computer at mga gadget. Ayan ho. Ah, siguro meron silang mga sale kaya ganyan. Kanina pa po sila yan dito eh, maaga. PC worth, we made it worth. Try kaya natin din tignan yung mga ano, price nila. Kung baka mura. Tayo naman po hindi bibili. Tayo makikiisyoso lang. <laughs> Kaso parang bawal pang pumasok.
Ah, parang regalo. Parang binibigay. Ano pong mga ano dito kuya, promo nila?
Ano po, mouse, tas keyboard or headset po. Pipili po ng isa, 28 pesos.
28 pesos lang?
Opo.
Ah. Ako nga din, pipila. <laughs> Akala ko kung mga PC yung mga bibili nila. Yun, kaya nagtataka ko ang haba ng mga pila dito. Yung pala.
Meron din pong promo sa PC nila.
Ah, PC nila mga mura din.
Opo, may discount.
Ah. Sadyang unahan lang talaga, no? Ako makikipila rin po. At bibili po ako ng 28 pesos na headset. <laughs> Ayan, ah.
Kailangan daw po, saktong 28 pesos po yung ibibigay.
Ah, saktong 28 pesos lang, bawal yung may ano.
Opo. Opo, tas cash.
Ah. Sa promo po.
Sa 28 pesos.
Ah.
Dito po sir, meron po yung 28 pesos.
Ah. Dito po.
40.
Wala pong requirements na
Ah, promo.
<laughs> Makakukuha po pala ng ano. Sakto po, meron 27 pesos po sa aking bag. <laughs> Haba po ng pila, oh. Maabutan kaya ako? Ah. Meron po akong 27 pesos. Piso na lang kailangan ko. Lang po at <laughs> mahaba po po ang pila. Ah, ganun pala yung mga headset na ano, headphone. Aba, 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 mukhang maganda po ito ah. Isa-isa po palang tinatawag.
Hindi mo ba yung mga
Isa-isa, kinakabahan ako. <laughs> Pwede bang maraming bilhin, ganun? O isa lang dapat?
Opo. Kapag sa promo po nila, kada isang tao, isa lang daw po bibili.
Ah, isa lang. Akala ko eh, ano, isang item lang po pala na isang customer, no?
Opo.
Ah. Oh, ang haba na po ng pila. <laughs> Eh, Guls, naubusan daw po. Hanggang 25 lang po pala yung bibigyan ng promo nilang 28 pesos. Akala ko maabutan tayo, wala na daw. Sayang. Sayang yung pinila ko dun. Bale, saglit lang naman ako pumila. Hindi naman matagal. Yung iba po yung nakakuha. Ngek.
At ako po muna ay mamamalengke dito sa ano, palengke po, Talipapa. Barangay 407. Ang papa po yata ay magluluto na ng tanghalian. Dito na po ako mamamalengke. Magkano po dito? Dalawa po. At kamatis. So, hinog na hinog po ang kamatis nila dito. Marami po ang gulay po dito sa Manila. Tsaka yung mustasa din po nila ay mura, 10 piso po. Oh, dami rin po dito mga saging. Dilaw na dilaw po. Tsaka may mga niyog din po dito, mga buko.